Yon mga boss, ang next natin uh, ipakita itong ano, ano to, Jetour ba to? China car lang to. Ito yung susi niya. Bali, ito yung start engine niya. Button lang, push nyo lang to. Yeah. Ito rin yung monitor niya. Tapos, ito naman yung tissue. <laughs> Hindi. Ito yung drive niya. Bali dito, iba naman. Ito, kambyada naman, parang kambyada. Yan. Ito yung drive. Ibababa mo lang, drive. Yan. Di mo maaanong. Yan. Doon lang lalabas D. Pero dito hindi na. Ayan, nagre-red rin pala. Nakikita rin pala red. Yan. Tapos reverse, i-diretso mo lang doon. Yan, reverse. Kikita mo rin sa monitor. Di ko alam kung nakikita ba. Kasi masyadong ano. Tapos parking, ito naman yung parking niya. Click mo lang yan. Yan, parking. Aircon niya, ito. Magta-touchscreen ka na lang dito sa aircon. Yan, syempre pwede mong i-connect dyan yung mobile mo kasi may ano to. Um, mobile, ano yan, yung pwede kang mag-control kung gusto mo sa music, YouTube music, yan, maganda dyan mag-control. Tapos kung gusto mong dyan na sumagot ng tawag, pwede rin. Ito naman yung tawag dito, yung sa automatic ano rin, yung pag gusto mong iset yung takbo mo. Yan. Pindutin mo lang yan, tapos i-atras mo to, tapos diretso. Makaka-set ka na ng gusto mong takbo, eighty, ninety, one hundred, one twenty. Yun na. Bali dito naman, eto kung napansin nyo, wala siyang, wala tong ano, wala tong tawag dito, wala siyang salamin sa taas. Yan. Pero yung style naman ng bangko nito, parang akala mo pang sports car. Pero para sa akin, ano to, hindi siya magandang ano, hindi siya magandang service. Maporma lang siya, ayos siya. Pero yung brake niya kasi hindi ganun kaganda. Yung Ford, kahit sobrang bilis ko dun sa Ford magpatakbo, walang problema. Kasi pag oras na nag-alalay ka sa brake, kakagat agad. Itong Jetour na to, masyadong di- delay. Kailangan mo pang medyo alalayan pagbaon kasi hindi mo naman pwedeng biglain. Kaya dapat papakagatin mo muna. Pangit yung ganon, hindi pag ganon yung sasakyan mo dito sa sa Saudi, kasi sobrang bibilis ng mga sasakyan dito, pangit yung mga ganon. Yung hindi agad nagre-react yung preno. Malapit ka nun sa aksidente. Yan. Ito naman yung hazard niya. Yung support dito yung hazard niya. Yan, charger.
Yun lang. Wala. Puro kasi to dito na yung control niya sa ano. Sa A C naman, eto kung gusto mo sa aircon, click mo yung A C, lakasan mo. Ayan. Dito ka mag-control. Kung gusto mo sa paa lang, okay. Yun lang. Tapos yung handbrake naman ito, di ba yung Ford nandito yung handbrake? Ito, ito yung handbrake niya. Ito. Ito. Kailangan mo lang tong i-push down. Yan. Pag nawala yung red, ibig sabihin wala na yung handbrake. Yan. Tapos, ito naman, kahit hindi mo i-handbrake pag park mo, kusa siyang nag-handbrake, kusa yan nagre-red. Kaya every, every time mong gagamitin tong sasakyan, hanapin mo agad to. Kasi sabihin na natin hindi ka sanay dito sa first time mong gumamit itong Jetour na to, medyo mahirapan ka sa handbrake kung asan. Kaya yon, sa mga first timer sa Jetour na sasakyan, nandito lang po yung handbrake yan. Mahirap hanapin to eh. Parang sa Mercedes, dito yung Mercedes. Kaso wala na yung Mercedes ko. Yan. Touch mo lang yan. Yan, handbrake. Okay, yun lang mga boss. Basic tips ulit para sa ano lang, sa mga newbie lang na hindi alam yung sa ano, yung mga button ng sasakyan. Pero sa mga may idea na, yun. Pwede nyo nang i-skip o pwede nyo, pwede nyo rin panoorin. Yun lang mga boss. Pasa lang.